at testigo ng napakalaking kasong ito at sa aking staff. Michael's video, which exposes the identities of witnesses and victims and discloses the personal information of my staff, presents a clear and present danger to people's safety. The witnesses and the victims who told the nation about the abuses and crimes, the charges now being faced by Quiboloy and the K O J C, now feel even more threatened after their names were revealed. Some of my staff have also had to exercise extra precaution for themselves and their families. Make no mistake, this isn't, this isn't just an attack on my office. This is an attack on truth-telling. Kaya hindi natin hahayaan na takutin nila ang mga witnesses at sindakin nila ang Senado. Kaya sa mga nasa likod ng video na ito, you have crossed a line. Sobra na kayo. Dahil doon, I have consulted with my legal team, and on Wednesday, we will file a complaint before the N B I and seek their assistance in investigating the people responsible for this video and those systematically circulating it in their disinformation networks. This is only step one, and we will take further decisive action, including the filing of criminal complaints. Para sa mga testigo at biktima at para sa Senado, maniningil kami ng hustisya. Now, last week, I promised na ilalabas namin ang mga ebidensya na patunay na nagsisinungaling siya. Si Michael ang paulit-ulit na lumapit sa aking opisina. Hindi siya tinakot, hindi siya pinilit. Siya ang naghabol sa amin para magpahayag ng kanyang panig. Narito ang mga resibo. Noong December fourteen, twenty twenty-three, he emailed my office. Sabi niya, quote, "Dati rin po akong worker ni Pastor Quiboloy. Tumiwalag dahil sa pang-aabuso at pananakit. Ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob dahil na rin sa takot. Baka ipapatay ako," close quote. Taliwas yan sa sinasabi niyang nakumbinsi daw siya na tumestigo para mabayaran.
Because we take some time to vet emails, nung pakiramdam niya ay hindi siya pinapansin, he messaged us two more times noong December fifteen, twenty twenty-three at January twenty-eight, twenty twenty-four. Nasaan dyan ang pinilit? Muli, siya ang una at paulit-ulit na lumapit. He freely and voluntarily offered his testimony and assistance. Pangalawa, inutusan daw si Michael na idamay at idagdag sa testimonya niya si dating Pangulong Duterte at V P Sara Duterte. Kalimutan na ata ni Michael na sa pinakaunang salaysay na siya mismo ang gumawa at nagbigay sa aking opisina, andoon na ang pangalan ng mga Duterte. Sinulat niya, quote, "Minsan po nagvi-visit doon si former Pres Duterte at V P Sara Duterte, close quote. Siya ang nagbigay at nagsulat niyan. Again, walang pumilit. Siya ang nagkusang loob. No one paid him. No one coerced him. I cannot stress this enough. In fact, on February seventh, twenty twenty-four, he was the one who asked us for money. Quote, "I just want to ask if her office give a financial assistant. I want to buy a new laptop," close quote. Malinaw ang sagot namin sa kanya. Our office has a strict policy of not providing financial assistance to potential witness and witnesses. He knew that. And yet now, on video, he claims we gave him one million pesos. That is a lie. And he knows it. Pati sa detalye ng tinulugan, ang sinungaling niya. Wala akong kondominium na pagmamay-ari. Michael wasn't staying at one place. Inililipat siya sa iba't ibang safe house na inayos, katulong ang religious groups at civil society, dahil na rin sa sinabi niyang banta sa kanyang buhay. Again, mga kasama, he was moved between safe houses because he was afraid that his life was in danger. This is our system of coordinating witness safety since the Duterte years.
Kung may nagbayad kay Michael, di ako magtataka kung K O J C yan. Noong February twenty-two, twenty twenty-four, umamin si Michael sa aming opisina na kinukumbinsi daw siya ng mga kakilala sa K O J C para mag-recant o magbumawi sa hearing. Sumbong niya, quote, "Mag-recant daw ako para mapahiya si Sen Risa, especially daw yung mga nakita ko sa mga Duterte. Bibigyan daw ako ng malaking pera, itatago daw ako, at bibigyan ng magaling na abogado," close quote. Yung inaakusa nila na pagbabayad at pagtatanim ng witness, mukhang sila ang gumagawa. So, sino talaga ang may modus? I also want to note na nag-reach out sa amin yung ilang testigo pa sa Quiboloy hearing at sinabi na handa silang patunayan na hindi sila binayaran para tumestigo. Remember that Michael is only one of fourteen witnesses na ni hindi nga siya ang star witness. Michael also claims that I threatened him. Yet, on June twenty-two and twenty-three, twenty twenty-five, just this month, just last week, Michael was the one frantically messaging my staff. Sabi niya, quote, "Help me, kinidnap ako at tinatakot ako ng kingdom. Dito ako kinulong sa Glory Mountain. Send rescue now," close quote. We took his messages seriously. We forwarded them to the P N P in Davao for immediate action. At noong kumikilos na ang P N P, biglang lumabas ang video. Bago pa iyan, nakailang mensahe na rin si Michael na hinaharas siya ng ilang hindi kilalang individual pagkatapos ng pagdinig sa Senado. Katulad iyan ng nangyari sa Pharmally hearings, kung saan dokumentado namin yung pagsumbong ng witnesses na siya ay tinakot at hinaras ng kampo ng Pharmally. Yan ang totoong modus nila. So this is the real pattern here. After testifying in the Senate, witnesses are harassed and threatened, and then suddenly flipped. So let's call this what it is: witness tampering, fake news, psychological warfare.
Ang mga kasinungalingan ay insulto sa pagdurusa at tapang ng mga witnesses. Tandaan natin, labing apat sila. Mga witnesses na naglahad sa mga abusong ginawa sa kanila ni, Kub- ni Quiboloy at ng K O J C. Sinungaling na nga, nanghaharas pa. Michael exposed people who trusted the Senate with their stories. And these are people who were already afraid. Now they are in danger. Again, yan ang talagang kinagagalit ko. Hindi lang ito paninira. Those responsible for this video crossed a line and they will be held to account. Muli, I have consulted with my legal team, and on Wednesday, we will file a complaint with the N B I. We will work with them for a full investigation into the people who created this video and the networks amplifying it. And we're not stopping there. We are preparing criminal complaints. To those behind this, you don't scare us. But you should be scared of the truth. Because no one, no one gets to endanger our witnesses, my staff, or harass the Senate with impunity. We will not let this slide. We will fight back. Hindi nila mapipigilan ang katotohanan.
Questions? Any questions from the Senate media? Yes, yes, sir.
Ma'am, are you saying na Ma'am, are you saying na yung si Michael po now is pwede siyang biktima dito na ginagamit siya?
Posibleng biktima rin si Michael, posibleng ginagamit siya. Pero kasabay ng pagdasal ko para sa kanyang kaligtasan, kung tulad, tulad ng takot niya, siya ay kikidnapin. Kahit pinagdarasal ko ang kanyang paglaya at kaligtasan, kailangan managot din siya sa kanyang pagsisinungaling ngayon.
And ma'am, meron po rin bang feedback yung P N P about ano po yung sitwasyon niya ngayon?
Basta ang latest na alam kong ginagawa ng P N P noon ay kumikilos din sila agad doon sa finorward naming mga messages ni Michael noon lamang June twenty-two at twenty-three. Pero habang sila ay kumikilos na noon tungkol sa kanyang cry for help, yung kanyang hiling na ma-rescue siya, biglang lumabas na itong video na ito.
Thank you. Next. Excuse me, ma'am.
Next to Victoria.
Um, Sen Ann po from Brigada. Ma'am, after lumabas yung issue about kay alias Rene, si Attorney Roque said that ang dami niya raw pong imbento and he even encourages the public po na magsampa ng ethics complaint against you para mapatalsik sa Senado. Any comment po regarding this?
Bukas sa kahit sinong mamamayan na mag-file ng ethics complaint. Pero parang si Harry Roque ang maraming sinasabi. Umuwi muna siya. Humarap muna siya dito sa Senado. Haharapin ko siya kahit saan. Pero ngayon, bitawan na niya yung buhay pugante niya.
Um, Sen, after nung ano, call ni Sen Roque, may ilang netizen na sabi nila baka raw kayo pinupuntirya kasi baka daw natithreaten for you kasi tatak baka daw tumakbo kayo for twenty twenty-eight election. Sa tingin niyo po ba may possibility po ba na may ganong angle kaya pinupuntirya po kayo?
Anything is possible, pero para sa akin, saka na yung ganyang mga usapin na iyan. Tututok muna ako dito sa mahalagang isyong ito na may kinalaman sa trabaho ko sa Senado. Kasama na po siyempre uh, yung pagiging senator judge sa isa pang importanteng proseso.
Thank you po, Sen.
Victoria Tulad.
Hi, ma'am. Ma'am, may specific cases na kayo in mind uh, against Michael or the people who might be behind this? At yung K O J C ba part of yung mga taong sasampahan nyo ng kaso?
Uh, finalize po namin ang mga kasong ihahain namin simula sa Miyerkules sa N B I, kung sino ang mga tao at grupo na papangalanan ko na doon. And uh, we will give you the final details uh, before we, or on the day uh, that we will file that complaint. At kasunod po niyan, gaya ng nabanggit ko kanina, naghahanda na rin po kami ng mga criminal complaints.
Oh, um, Raymond Bagtaas, D Z R H.
How does it feel? Ako personally, uh, nakita ko yung video because it was shared by one of your colleagues. How does it feel na ganun yung nangyayari na you are on a, on a opposing political, naintindihan naman natin yung politika ninyo dito, but it is talking about the credibility of the Senate. And yet one of your colleagues is also sharing. Kunyari may tanong kung totoo yung nalalaman, nil- nilalaman ng video, pero the mere fact na it is being shared publicly doon sa kanyang personal ah, social media account, hindi ba ito nakasisira dito sa mismong institusyon ninyo?
Para sa akin, kaming mga senador, dapat nagsishare kami ng katotohanan. Dapat hindi kami nagsishare ng fake news. O tulad ng mga A I-generated video, dapat hindi kami nagpapad